Ngingi. Ayan. Against the light. Nakaidlip ako. Grabe, antok ko. Aga natin gumising. Kumain na tayo. Ayan. Tikman natin ang ating labong. Labong, labong, bong. Shalalalala, labong, bong. Kain po mga kabebe love. Dapat konti lang ang rice ko. Diet tayo eh. Yan, konti lang. Ito ng ating juicy fruit gum. Juice tayo. Yan. Kain tayo mga kabebe love. Ay, meron tayong pipino. Ayan. Ito na yung ating niluto kanina. Tsaka yung labong. Labong bong. Kain. Late lunch na ako. Anong oras na? two thirty na. Kasi natulog muna ako. Sakit ng ulo ko. Aga kasi akong gumigising. Gawa na ni Alex. Papasok sa school. Kaya kailangan lutuan ko ng breakfast. Yan yung labong natin. Harap. Grabe. Harap. Tikman natin ang ating bangus. Okay. Mm. Hindi si Saki Boy. Dumalaw. Doon sila. Naglalaro sila ni Tana. Tikman natin ang ating Pipino. Sarap. Grabe, sarap ng labong. Lami. Mm. Sarap. Ang lutong ng ano, ng pipino.
Mita!
Hi.
Mita!
Mm.
Mita!
Po.
Mita! I just like to go this way.
Why?
Because uh, sabi monkey was in the boy.
Eh kasi winala mo yung brush. Hindi ka pa nag-aaral, wala ka ng brush. Oh.
Mita! Yeah, Mita! Si Sakuboy and the Baba. His, his candy.
Ano po?
Yeah, his can.
Nasaan si Saki Boy?
Doon doon sa taas.
Mag-play na kayo.
No, I want to go down eh. Stop.
Pagkakain ko nga, hahanapin ko yung brush mo. Saglit lang.
Uh, I, I thought, I, I thought both of these both.
Opo, sige. Hanapin natin yung...
Stop. Stop, Kika. Stop. Waka ako. Waka ako. Mita kuda kuda waka.
Oh, come here.
Mita susah kusus.
Juice. Oh, juice na lang. Mm. Ayun, Saki Boy. Saki Boy, halika dito, baby ko.
For you, Mita, because of the ice eh.
Mm. Wait, wait. Mm.
Thank you.
Saki Boy, halika. Mag-juice ka, baby ko.
I have energy. But I have energy now.
Mm. Opo.
Stop, boom, boom, daddy, boom, boom. Stop, it'll go red when it's red. Boom, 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 boom.
Diba? Daming alam yung dalawa.
Yeah, go, go for the one fifty and get the shoot it. Shoot it, shoot it. Boom, boom. No,
Sarap ng labong.
no, go, go up for the one fifty and
Isa pa. Diet ako eh, pero nasarapan ako.
okay, and move it out. Boy here.
Ayan.
Diba?
Medyo maanghang siya kasi nilagyan ko siya ng chili powder.
Yeah.
<laughs> Yung pap-, yung dapat sa noodles yun eh. Hindi ko sinama. Hindi ko sinama sa noodles ni Alex. Kaya binudbud ko naman doon sa labong.
Okay, yes.
Harap. Anghang-anghang.
Oh, diba? Diba, Sab? Oh, yeah. Ika.
Mm.
Ika na.
Tapos,
Ika. Puno na eh. Dito. Ika. Ika. Sipis mommy.
um, tayo yung ito.
Where's the sipis? Sipis na. Sipis mommy. Where more sipis?
Fresh
Where mommy sipis?
pipino. Mm.
Mommy home. Mommy. Oh yeah, he's going home.
Gulo-gulo. Harap. Ang lutong. Okay na ako mga kabebalab ko. Bye-bye! Magandang tanghali. Late lunch na ako. Kain na po kayo dyan. Thank you sa panonood.